Kuya Makin,
Ay, bakit?
may papakita ko sa'yo.
Ayan. Buntis ka? Buntis ka? Magiging tatay na dalawang linya.
Ano sabi dyan?
Magiging tatay na si Kuya Moken. Totoo.
So, 5 week pregnant na si Shars.
Sabi.
Totohanan na to, totohanan na.
Ano yung reaction mo kanina?
Ano, hindi ko alam eh. Parang ano eh, parang ako nagba-butterfly. Ganun pala, parang ako nasusuka na hindi ko maintindihan.
Shars, ito na.
Okay.
Totohanan na to. Ito na nga, Shars.
Eh, ano pa nga ba?
<laughs>
On this ultrasound, we found out that the baby has no heartbeat.
Huwag ka na nagka-cry. Alam, may gusto nun, ha? Oh.
I'm sorry.
Oh, huwag ka na magka-cry, oy.
The baby just went out. It was not so painful. Pag baby ko lang, it went out na.
Ano pangalan ng anak natin?
Si Goku. First baby natin si Goku. Thank you, at least pinangalan mo sana ko si Goku.
Goku.
Kahit wala na si baby.
So yun, lumabas na nga si Goku. Thank God. I think lahat lumabas, no? Pagpasensya nyo na kasi mahina talaga ako sa ganun, sa mga dugo, sa mga ano.
Ako din naman ah.
Nasusuka ako. Pero thank God, yun, lumabas na yung anak namin, si Goku. Masaya naman kami dahil ayun, nakaraos na rin yung asawa ko. Medyo may pain siya kanina. Tapos nawala na to. Ayun, thank God. Hindi, wala na rin operation na ganap. So, sa lahat ng mga prayers nyo, salamat. At
Yeah, continue to pray for us.
oh, na makabuo ulit kami. Kambal naman, praying kami na magkaroon na kami ng baby ulit. So, medyo painful sa amin to kasi ito yung first namin baby. So, nakita ko na yun ako na, yun, patay nga. Mas medyo, siyempre, kahit sa dibdib. Siyempre, una yun eh. Yan. Salamat kay Lord.
Ken. Ken.
Oh my God, God is good.
Nakakatuwang balita sa inyo. Gusto namin i-share na we are pregnant. Oh my gosh.
She just had her miscarriage again for the second time. Pray, Lord, na gabayan niyo po kami lagi. Panginoon, especially asawa ko. May maayos, importante. Baby, buhay ka. Thank you, Lord. I know may purpose ka lahat sa bagay in control of everything. Comfort niyo po yung asawa ko, Lord. Love you, baby. Tandaan mo yan, ha? I'm always here for you. Okay? Ayan, we have to say, goodbye to our baby. 12 weeks na, 3 months. Ayan, we have to say goodbye. Bye. Save mo. Okay. Bye-bye. Wala na siya. Yun na yan. Next mo nga. Wala na.
Bye.
Bye-bye, baby. We love you. Mommy and Daddy loves you.
Stay with Lolo.
Yeah, God has a purpose, okay? Love you. Pahinga ka na.
Buksan mo yung ano, kunin mo yung Gcash ko.
Oh my God. Totoo ba to?
Oh nga!
Totoo. What the frick? I'm a dad.
Happy birthday.
Thank you, baby. I'm a dad again. Oh my God. I love you.
Okay, we have an announcement to make. Sharon's pregnant! Okay!
Siya. Oh my God. Ano siya? Ayan. Para mawala ang hindi ka magka-stretch mark ang mami. Nalaki na ng tiyan mo. Iba na, oh. Iba na.
Daddy for kids.
For kids. Ayun, oh.
Ayan.
Siya yun. Gumalaw siya. Gumalaw siya. Ayun, oh. Oh my God. I felt it.
Going to...
Baby. Baby. Mommy. Thank you, Lord. Laki na ni baby. Excited kami. Naka-wheelchair. Ang dami niyang mga napabili, oh. Mag-uwi kami ng maraming mga baby stuff and mommy stuff. Sige na. Side ka nga. Laki na. Laki na.
How's my buntis?
Yung buntis. Dahil laging gutom si Buntis, may baon kaming food na vegan. Sarap, no? Panda Express mo. Tsaka, Coco mo. Hirap, pawis na naman. Ligo na naman ulit. Buntis. Oh, squeezing ha. We have a personal assistant ha. <laughs> Oh, see? Galing mo, idol ha. Okay ka ha.
O, tingnan mo.
Kumain na tayo. Boutique Hotel. So, ayan. Makikita nyo naman ang ganda. Para siyang Singapore. So dito kami ngayon sa The Ateneum.
Yeah, that's the back. It's normally big, ah.